Wow, ang sarap naman ng siopaw niyo. Pengi naman, mami.
Oh, amoy mo, amoy mo.
Bango nga eh. Pengi ako.
Che!
Damot niyo naman. Gutom, hindi pa ako kumakain eh.
Ah, akin lang 'to.
Ano ba yan?
Aga naman.
Asado, bola-bola?
O, amoy mo.
Paano ko malalaman sa amoy?
Okey na.
Aso, pinagdadamot niyo siopaw. Damot naman ng siopaw niyo.
Eh, sinabi ng wag na, eh, ang kulit.
Ba't ayaw niyo? Pengi ako siopaw.
Oh, amoy lang, amoy lang.
Ay, paamoyan ako aso.
<laughs> Bumili ka kasi.
Aso. Oh, sige.
Pwede ka bumili, ang mura lang nito.
Oh, sige.
Okay na, kakainin ko na.
Okay na, oh.
Hmm. Ah, combination.
Mami, di ba mahilig kayo sa siopaw?
Not much.
Mahilig na lang kayo. Sabihin niyo lang mahilig kayo.
Ay, oo.
O, mahilig kayo sa siopaw, di ba?
Mahilig ako sa siomai. <laughs>
Papakainin ko kayo ng pinakamalaking siopaw. Mas malaki pa sa mukha nyo.
Ah.
Mas malaki pa sa ego nyo.
Di oh, di maganda.
Oh, gusto niyo makita?
Oo.
Naniniwala kayo sa akin?
Oo, ayun na, kita ko na nga, eh. May ang laki nga ng siopao na hawak niya, oh.
Huwag niyo tingnan. Ah, malaki na ba? Ayun.
Yan, oh, combo.
Gagi, laki ng siopaw.
Ano yung combo?
Magkano yung pinakamalaking siopaw niyo, sir?
Ano po, 215 po, tsaka 235 yung combination.
Ay, ito pala. Ano mas bestseller yung combo?
Same lang po.
Dalawang combo na lang.
Dalawang combo.
Oo.
Salamat.
Salamat po. <laughs> Salamat din, kuya.
Magkano yung matchang natin?
Mami, bawal yan. Bawal yan.
Ba't bawal bibilhin ko?
Ah, bibili niyo ba? Akala ko bubulsa niyo.
85 po. Dalawa pong matchang. Ito, masarap to. Almond cake. Ito, matchang. Sa...
Nakita niyo lang eh.
Hindi, binibili ko talaga to.
Nakita niyo lang eh. Oh, eto ano to?
Ito, matchang to. Sa, ano?
Malaysian machang. Special machang.
Ay, hindi ko alam kung special sa kanya. Pero sa mga, eh, kung hindi ko pa nakain eh.
Special nga nakasulat to.
Pero ito, garantisado sa Dex daw in Chai, masarap.
Ah. Wow, ang sarap naman ng siopaw niyo. Pengi naman, mami.
Oh, amoy mo, amoy mo.
Bango nga eh. Pengi ako.
Che!
Damot niyo naman. Gutom, hindi pa ako kumakain eh.
Ah, akin lang to.
Ba't ang damot niyo sa siopaw?
Alis ka nga dyan, bumili ka na sa'yo. Bumili ka na. Aray ko, aray ko, yung kamay ko.
Wait lang.
Aga naman.
Ano ba yan? Asado, bola-bola?
O, amoy mo.
Paano ko malalaman sa amoy?
Oo, amoy ko.
Teka lang, mami. Saan kayo nakabili ng malaking siopaw?
Ako, diyan. Sa ganun. Alam mo na yung parang palitan.
O, pengi naman. Di pa ako kumakain. Konti lang.
Amoy lang. Okay na.
Ah, so pinagdadamot niyo siopaw.
Oo.
Damot naman ng siopaw niyo.
Eh, sinabi ng wag na eh. Ang kulit.
Ba't ayaw niyo? Pengi ako siopaw.
O, amoy lang, amoy lang.
Ay, paamoyan ako aso.
<laughs> Bumili ka kasi.
Aso. Oh, sige.
Pwede ka bumili. Ang mura lang nito.
Oh, sige.
Okay na, kakainin ko na.
Okay na, oh.
Ah. Ang laki ng siopaw mo. Palit tayo.
Eh, ayaw niyo, di ba?
Hindi, binibiro lang kita, Aga.
Ito, siopaw ko to. Wala, siopaw ko to.
Palit tayo.
Siopaw ko to. Wala, diyan kayo sa maliit yung siopaw.
Palit tayo.
Hindi, bahala kayo sa buhay niyo. Siopaw ko to.
One, two, yung masaya po yung pagkagat.
Go. Kunyari, kakagat ka ng siopaw.
One, two, three, go.
Mas masaya pa, mas masaya.
One, two, three.
Hindi naman masaya yan eh.
Yan.
Hindi kita sa mukha niyo yung masaya kayo eh.
Baka tinawagan.
Oh.
Parang hindi to.
Oh, isa pa masaya. 1, 2, 3, masaya. Mas masaya.
Tama na yun.
<laughs>
Conscious tuloy ako sa sino.
Oh, ano naman, malungkot na kumakain ng siopaw. Malungkot.
Malungkot. Wag daw.
Oh, nag-iisip, nag-iisip. Thinking. Kumakain na siya.
Nag-iisip.
Thinking. Yan. Oh, happy. Yan. Angry.
<laughs> Ututo po. So ngayon, kakainin na natin yung siopao. Cheers, big siopao. Tingnan nyo guys kung gaano kalaki yung siopao. Mas okay na ganito na lang lagi siopao para natatakpan mukha ni Mami. Hindi ko nakikita yung ano niya, mukha niya.
Kasi matatapon yung siopaw.
Tingnan nyo guys kung gaano kalaki yung siopao oh.
Ay, aga. Bilisan mo na, gabi na tayo.
Sa akin ba, mas malaki sa mukha ko yung siopao? Mas malaki sa right, mas kagi. Wala ka na mukha, Choy. Ang laki ng siopao na to. Dito lang sa 1K. Yes! So guys, ito na ang kanilang big siopao at ngayon kakainin na namin ni Mami. Ready na kayo kainin yung siopao?
Ready ka, ready.
One. Palakihan tayo ng kagat ah. Kasi malaki yung siopao eh.
1, 2, 3, go. 1, 2, 1, go.
Ano ba? 1, 2, 3. Damn! Oh my God!
Wow. Looks delicious.
Yes, ang laki ng siopao. Siguro ano na to? Family size. Pampamilya.
Pwede na guys, at least 4 na tao ang kakain. Good. Sarap siya. Ay, yung pala.
Ang sarap ng siopao, malasa. May mga laman siya oh. Ano to, chorizo?
Oo. Siksik siya ah.
Siksik yung laman ng siopao niyo. Not sponsored. Grabe.
Man natin.
Ay, gagi!
Ay, puta, puta. Sorry. Buti yung sapatos mo, hindi nagkaroon.
So guys, sorry matatakam lang kami ah. So ito na yung big siopao with the sauce. Tingnan nyo kahit kalahating siopao nila kasi laki na ng isang normal na siopao.
Ay, hello po. Mas masarap yung may sauce.
Oh, tingnan nyo ginawa niyo sa kamay ko. Matamis yung sauce niya.
Huwag mong taklan yan. Matamis lang. Matamis lang yung sauce niya.
Parang kinakompliment niya yung siopao.
Yung alat ng siopao, tsaka yung tamis ng sauce. Tapos yung dough niya, yung ang tawag dito? Tawag dito pa yung dough nga, yung dough.
Balat.
Solid. Hindi, mami lang po tawagan namin, pero lola ko po talaga siya.
Ako naman, Lola, ako na yun.
<laughs>
Bata pa si mami mo eh.
Sa tingin niyo po ilang taon po si mami? Mga 64.
Wala naman, grabe ka. Siguro na late 40s, ganun.
Wow, late 40s! Ito po siopao!
Masarap, masarap talaga ang siopaw nila.
<laughs>
Bumili kayo ng siopaw nila.
So, every time na nairita ako kay mami, takpan lang na siopao yung mukha.
Thank you po.
Laki oh.
Ditiam na aga, ditiam.
Oh, galit na siya. Takpan na siopao.
Okay, salamat.
Thank you po.
Thank you.
Thank you.
Thank you, Agassi.
Kami kung alin niyo ako. Thank you po.
Mag-ano ka sa siopaw? Ito na.
Ay, sorry.
Bumili ka na naman.
Hindi. Dito pala yung labas. Ay, ito kala ko ito yung pinto. Sorry, sorry. Thank you po.
Salamat po.
Laki ng siopao.
Salamat, boss.
<laughs> Ito naman, muntik ko na matakas yung siopao eh. Thank you po.
Ayun, ayun.